Buenos días, aquí estamos ya, vamos para Guadalajara. Miren con quiénes andamos, Thailand, U S A.
Ngayon ang ika-day seven ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Base sa kanilang ganap today, medyo magulo ang ganap ng mga kandidata dahil marami pa raw kandidatang hindi pa naisasalang sa ilang mga activities like registration, fitting, sponsor shoots, official photos, profile, bio shoots. Kaya karamihan raw sa kanila ay sasalang pa ngayong araw.
The girls who already finished with that, they are going to the some, some excursion trips. They already started. Unfortunately, I'm not going to be going for any trip today because I haven't finished my, uh, fittings and registration, which I hope to be able to finish today.
Samantala, dalawang grupo ng mga kandidata ang binuo na may tig-aanim na miyembro dahil ngayong araw raw ay sasabak sila sa dalawang araw na excursion trips kung saan magkakaroon daw sila doon ng mga pasabog na video at photo shoots bilang bahagi ng pagpopromote ng tourism ng host, ng host country ng Miss Universe Mexico. Kabilang sina Thailand, U S A, India, Turks and Caicos, Paraguay at Mexico ang sasabak sa excursion trips papuntang Guadalajara sa loob ng dalawang araw at makikitang maaga silang nagpunta sa Aeropuerto Terminal two para lumipad patungong Guadalajara.
Buenos días, aquí estamos ya, vamos para Guadalajara. Miren con quiénes andamos, Thailand, U S A,
India,
Paraguay, el equipo que nos va a dejar hermosas y nos apoyan siempre. Y bueno, allá nos vemos.
At makikita na kasama rin ng mga kandidata ang ilan sa mga makeup artist ng Miss Universe Cosmetics dahil, dahil nga magkakaroon daw sila ng mga pasabog na video at photo shoots doon.
Bueno, buenos días. Estamos en el aeropuerto ya con las candidatas. Nos vamos para Guadalajara y para Mérida.
Kabilang naman sina Dominican Republic, Venezuela, El Salvador, Bolivia, Germany at Ukraine ang lumipad naman ngayong araw patungong Merida para naman sa kanilang dalawang araw na excursion trip doon.
¡Lista! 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 Hey. Hola, buen día. Uh. Hola, buen día.
Say pa nga ng isang makeup artist ng Miss Universe Cosmetics, excited raw siya ngayong araw dahil isa siya sa napili ng Miss Universe na makakasama sa trip ng mga kandidata patungong Merida.
Bueno, good morning, good morning, mi gente. cuatro y treinta de la mañana. Ya yo estoy esperando el bus porque fui elegido para viajar con las candidatas a Mérida para hacer unas grabaciones y contenido para la organización. Así que súper feliz, emocionado, una nueva experiencia, así que pendientes.
Samantala, yung mga ibang kandidata naman daw na tapos na sa kanilang assignments tulad ng registration fittings, sponsor shoots, official photo shoots, profile bio shoots ay magkakaroon daw sila ngayong araw ulit ng rest day or pahinga. Kabilang si Chelsea Manalo sa magkakaroon daw ng rest day or pahinga ngayon. Kaya mananatili raw muna siya sa kanyang hotel room ngayong araw para mag-rest naman. Ngunit ayon kay Chelsea Manalo, sasalang pa rin daw siya today para naman sa photo shoot para sa kanilang sponsored hotel. Pinakita pa ni Franz na wala siyang makeup at nasa kama pa ito at nakahiga dahil kabilang din daw siya sa mga kandidata ngayong araw na magre-rest day. Pero say niya, kahit naka-rest day daw sila ay gagawa pa rin daw sila ng content video para sa mga sponsors ng Miss Universe tulad ng sponsored makeup na ibinigay sa kanila. Kaya say niya, baka gagawa na lang daw siya ng makeup tutorial today. At dagdag pa niya, baka maglilinis na lang daw siya ng kanilang hotel room today.
Hello, du coup, vous êtes nombreux à me dire, mais Indira, on n'a pas la story de ce matin. Je sais, je sais, je sais, aujourd'hui, je n'ai rien. Donc, je vais faire des vidéos pour euh, Seytou, la marque de maquillage qu'ils nous ont donné. Donc, peut-être un petit tuto. Ensuite, euh, faudrait que je range un peu la chambre, parce qu'il y a des valises un peu de partout. Donc, je vais faire du tri. Et en même temps, du contenu. Voilà, bisous.
Samantala, naglabas naman ng latest photo si Chelsea Manalo sa kanyang social media kung saan ipinakita nito ang kanyang natural afro curly hair at natural look kung saan wala siyang makeup. Nagbigay pa nga ito ng daily reminder sa kanyang mga supporters tungkol sa pagiging authentic o pagpapakatotoo. Sa isa pa nitong update sa kanyang social media, nanawagan si Chelsea Manalo sa kanyang mga taga-suporta na iboto siya sa Voice for Change dahil kasalukuyan raw siyang nasa twelve spot ngayon sa botohan. Ayan, yan ang latest sa kaganapan nga sa ika-day seven ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Di ba ang gulo at ang kalat ng schedule nila? Di ba? Anyway, marami pa rin nagtatanong ngayon kung libre daw ba ang bumoto. Well, ang sagot dyan is isang malaking no. And uh, grabe din ang mahal ng presyohan ng botohan nila, no? Kung gusto mong iboto si Chelsea Manalo sa fan voting, te, nagre-range ang presyohan ng botohan sa fan voting from forty-eight pesos up to nine thousand hundred pesos. Kaloka ang mahal. Kasing mahal na ng concert ticket o isang brand new cellphone. At kung gusto mo naman bumoto sa Voice for Change, maghanda-handa ka rin ng pera dahil nagre-range naman ang presyo ng botohan para dito from two point four nine U S dollars hanggang two hundred U S dollars. O kaya mo? Grabe ang presyo, ante, ang mahal. Well, if you're going to ask me kung worth it ba na gumastos ng libo-libo para bumoto? Well, honestly, ang han- hanash ko, well, considering the fact na sunod-sunod na nag-viral sina Anne Jakrajutatip at Osmel Sousa ng ilang beses sa social media kasi nga nilait nila ang mga kandidata like Philippines at Lebanon. Do you think worth it ba? Well, for me, a big no. O, diba? Pero ikaw, bet mo ba? Sa tingin mo worth it ba na gumastos ng ganito kalalaki? Libo-libo para bumoto sa Miss Universe app? Pero kung, pero kung bet mong bumoto, gumastos, then ilaban mo te, para namang matuwa sa'yo si Anne Jakrajutatip. Char!